Anong ibig sabihin ng dalawang butiki sa panaginip? Ang panaginip tungkol sa dalawang butiki ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon depende sa personal na konteksto at emosyon na naramdaman mo sa iyong panaginip. Sa ilang kultura, ang mga butiki ay simbolo ng pag-adapt at pagbabago dahil sa kanilang kakayahang magbago ng buntot para sa kaligtasan. Sa ibang kultura, ang butiki ay simbolo ng swerte. Kaya kung kalmado at positive ang vibes ng panaginip, maaaring may magandang oportunidad na paparating. Ang number two, o dalawa, ay simbolo ng pagkakaisa, partnership, consideration at pagmamahal, pero maaari rin itong mga hulugan ng conflict at paghihiwalay. Kung dalawa ang butiki, maaaring ito'y nagpapahiwatig ng balance o partnership sa iyong buhay. Posibleng rin nagsasaad ng conflict o maaaring nagpapahiwatig ng teamwork. Ang butiki sa iyong panaginip ay maaaring mga babala o paalala na maging maingat, lalo na kung ito ay may kinalaman sa isang relasyon o desisyon. Baka may dalawang aspeto sa buhay mo na kailangang pagpilian o pag-isipang mabuti, halimbawa, trabaho at pamilya, o dalawang tao na mahalaga sa iyo. Ngunit, sinasabi rin nito na anumang pagbabago dulot ng conflict, new opportunity o partnership, ay mabilis kang makakapag-adjust dahil maa-adapt mo ito agad. Lucky number ng butiki, two, four, seven, nine.